Simula nung pinatibag, ito na. Malaki to. Ito yung nagkakahalaga ng ten million. Almost thirty-six years na itong nakatayo daw dito. Yung pinakataas niya guys, no? Ay, may third floor pa. Pinaka-pantry nila to dito guys, sa taas. Kasi may mga misa pa oh. Boxing range pa oh. Kasi guys. Alright guys, good afternoon. Time check now is four fifty ng hapon. So kalalabas na natin sa trabaho guys, no? So for today's vlog guys is papasyalan naman natin yung nagtrending nagtrending uh, barangay hall. Ito guys sa barangay uh, two oh eight Tondo, Manila guys, no? Alright guys. So mula doon sa bahay natin is napakalapit lang guys, no? thirteen kilometers. Bago natin marating tong uh, barangay hall at saka uh, daycare center. Yan, ito yung ano guys, ito yung pupuntahan natin ngayon. So malapit lang pala to guys dito sa Plaza del Fierro. Kung napapanood nyo guys yung nag-viral na uh, barangay hall, sama yung ano barangay hall at saka daycare center na pinademolish ni uh, Mayor Isko Moreno is almost thirty-seven years na pala yun. As per doon ng kapitan na napanood ko sa mga vlog is uh, Vice Mayor pala daw si uh, Isko Moreno at Mayor naman si Fredo Alfredo Lim ng Maynila. So yan, ganun daw katagal yung guys yung barangay hall na yun na itinayo. Akalain mo guys, sa tagal-tagal na, ngayon pa lang daw na demolish na nagkakahalaga ng ng kulang ten million ang halaga ng uh, barangay hall na yun na pinagawa. Diba guys, napakasayang. Mapapansin nyo kasi guys, doon mismo sa area is uh, sinakop na yung kalsada mismo. Kalahati na. Naging uh, one way na lang yun. Pero as per ng mga residentes, ano daw yun? Uh, hindi daw yun daanan or kalsada. Mismo daw dinunit nun nung magkabila ang uh, building na ang may-ari is Chinese. Kalain nyo guys, may ganun pala na dinudunit yung kalsada ng mga taga-ibang nasyon. Nagbibigay sa atin, tayo na tuloy binibigyan na samantalang taga rito tayo, di ba guys? Mapapansin nyo. Ito rin yung guys yung dinaanan ko nung papunta akong uh, ano, Plaza del Fierro. Uh, seven minutes na lang guys, no? Marating natin yung highlights ng vlog natin is yung uh, nag-viral na barangay hall na pinademolish ni Mayor Isko Moreno. Uh, it naging daycare center din ng mga mag-aaral na hindi lang daw taga barangay two oh eight ang nakikinabang noon, kundi mga taga ibang barangay din.
So yun guys, update ko kayo ha pag malapit na tayo. Kaya pinatibag ni Mayor Isko Moreno guys yung barangay hall na yun is as per ng mga taga-residente is hindi naman daw uh, obstruction, pero titingnan mismo sa, sa pinagkatayuan ng ano, building is nasa gitna, nahati na talaga yung kalsada, kaya naging one way na lang siya. Nakikiusap yung kapitan ng barangay na kung pwede is wag na lang daw gibain, magre-resign siya. So hindi naman yun ang tamang proseso dahil nga isa pa doon, kaya walang permit. Saan kayo may daanan dyan? Makakapasok ko ba?
Pwede, pwede motor.
Pwede. Okay, thank you, thank you. Mag U-turn tayo kasi bawal dito eh. Andun yung U-turn slot sa unahan. Alright guys, andito na tayo. Ito guys. Guys, ito na guys. Hi sir, good afternoon. Sir, pwede ba makuha ng video? Pwede ma-vlog?
Vlog?
Okay lang.
Andyan yung mga barangay official. Ah, mag-vlog ka, tol?
Oo. Pwede ba? Ha?
Sa vlog mo, tama ko, ha?
<laughs> Okay, thank you, thank you. Ayan o mismo guys, ito yung barangay hall at saka yung daycare center.
A few minutes later.
Sir, anong street to sir?
Samal.
Samal.
Oo, Samal.
Samal Street to.
Oo, Samal.
Pero barangay uh, two oh eight no?
Oo, Samal.
So napuntahan natin yung nagtrending na barangay ng uh, barangay two oh eight. Dito wala naman dito guys ang issue is walang permit. Pangalawa, uh, obstruction. six meters guys ang lapad nito. Tansya ko lang ah. Barangay hall na to na tinayo na andito rin yung daycare center na kung saan nag-aaral yung mga bata. So hindi lang naman kasi barangay two oh eight na nakikinabang ito guys no. Iba-ibang barangay daw as napanood natin sa YouTube. So guys, makikita niyo yan kalahati. Ito na yung sitwasyon niya ngayon. Simula nung pinatibag, ito na. Malaki to. Ito yung nagkakahalaga ng kulang ten million. Doon makakapasok, makakadaan pa yung uh, four wheels, pero hirap na. Kasi malamang sasabit at sasabit to. Ito yung sa ilalim. Ay first floor. Tapos akyat tayo sa second floor. Kita ko sa inyo guys no. So nasa mga six meters ang lapad din ito guys. So malamang ito. Ah, ito yung C R nila oh. Yan. So ito guys is uh, almost thirty-six years na itong nakatayo daw dito. Sabi nung uh, taga-taga rito. Ito almost ayan oh. Guys no. Yan. Ito yung guys ang ano, akit tayo ng second floor. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. Malawak na talaga siya guys. Yan oh. Ayan guys, oh. Wow. O diba? Ito na siya guys ang taas. Ito yung pinakataas niya guys no. Ay, may third floor pa. May third floor pa siya guys. Oh guys, di ba? Parang pinaka ano nila to. Ayan oh. Oh, ito guys, may pinaka pantry nila to dito guys sa taas. Ito may mga misa pa oh. Boxing range pa oh. Pansin guys. Ayan oh. Ito yung third floor guys ng barangay na to. Ayan. Dikit na yung mga bubong nila.
Sayang, tagalang ko lang ten million. Ito na siya ngayon, tibag na tibag na. Di ba guys, napakasayang? Hindi naman sana ito masisira guys kung hindi lang sana nakaharang sa daanan. Wala na kasi sa, sa lugar guys eh. Lagpas na siya sa bangketa. Ito na siya guys ngayon. Ayan, bababa ulit tayo. Papakita ko sa inyo uli yung mga bagong pintura. Butas na guys. Oh. Ito na siya ngayon guys. Malamang uh, ito siguro yung ano, ito siguro yung pinaka-room ng ano, pinaka-room ng or ito pinaka barangay hall nila. Tapos ito yung room ng mga daycare ng mga nag-aaral guys, ito yung sa ilalim kasi may C R doon guys eh. Ang laki ng ginastos ng taong bayan. Panahon pa raw ito ni uh, Alfredo Lim. Guys, pansin nyo. Ito na siya ngayon. Diba? Ang laki. Siguro nasa mga halos kasi yung isang nasa mga one hundred meters siguro to guys. Ang haba naman itong. Ito yung pinaka-extension pala nila, dinagdag. Yun talaga yung dati pala talaga.
Oo.
Good afternoon. Sayang sir, no? <laughs> Napakasayang niya. Kaso wala sir eh. Gobyerno talaga laban, wala tayong laban. Lalo na pag wala kang panghawakan na titulo. Almost thirty-six years na raw itong barangay hall na to. Po?
Yan rin pwede. Mga nineteen eighty siguro.
Yan sir, no? Malamang sir. Ibig sabihin, grabing tagal na.
Alright guys, so kung nakaabot ka dito sa, sa part ng video ko to is uh, subscribe, like and share na lang sa aking uh, video para maging updated kayo. So ito yung update natin sa ginibang Barangay Hall na may classroom ng daycare dito sa Barangay two oh eight, Tondo, Manila. So guys, hanggang dito na lang. Uh, muling nagpapasalamat si Repsol Solo Ride sa inyo. Uh, maraming maraming salamat sa pagpapanood nyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat guys, no? Uh, tuloy lang tayo sa ating pangarap hanggang sa matupad natin. God bless and mabuhay.